Naihi. Oh, yan oh. Nasilo ni Butsoy oh. Yan.
Doon pupunta, tatali doon. Doon, sa kahoy.
Ang baka rito sa Quezon Province oh. Ito mga 35, 40 ito. Yan oh, shout out sa kay Kalingapjubal. Yan, shout out, shout out. Yan oh. Ito nagkakahalaga na ito ng ano. Kaya lang hindi pwedeng ibibinta at mahal pa ang baka. Pagay mura na eh, saka natin ibibinta ito para ano. Pag mahal ang baka, papadami natin mga 30 piraso na itong baka ito. Kaya ito ang mga presyo ng baka dito sa Pilipinas. Mahal. Katulad sa Afrika, pinapadami, pinapadami lang ang mga baka. Wala itong mga kailang, walang sungay oh. Sa Afrika, mahahaba ang sungay. Yan oh. Yan ang presyo ng baka oh. Yan.
Malapitin mo para matali ako yun.
Yan, nag-aalaga oh. Yan. Nahuli natin ang isang baka oh.
Ano yan? Ano yun? Sige. Hindi, tatali mo doon sa lubid ha. Lakas yan, dali.
Kalabaw na ito. Laki na laki nito, ayan oh. Mga 50 ito. 45 yan, 50, 45, 50. O, tingnan mo yung kalaki oh, tabang-taba oh. Babae pa, mga 45 ito. O ano, hindi yan buntis. Yan, doon din yan sa ano ay, may-ari nung baka. Kaya, oh, tingnan mo, lalapit natin oh. Oh, laki oh. Yan. Yan lang ang presyo ng kalabaw na malalaki. 45, 50, yan. Tinatawaran na nga yan ng 55 ay hindi pa binibigay. Oh. Ay ano, tapos ito pa, may kalabaw pa rito. Sobrang mamahal nga rito ng mga hayop oh. Itong kabayo ito ay mga 30 ito, 25, 30. Yan. Ang presyo niyan dyan oh. Mamahal dito ng mga ano, bagay yung mga gamit sa bundok. Mga panggamit ng mga pang-embassy yan oh. Yan, kabayo. Yung baka naman ay hindi naman ginagamit pang arado rito ay mga naandyan lamang. Mga nagtali dyan sa mga parang na yan. Kaya ang damo oh, hindi na makataas ang damo. Wala nang makain ng mga baka. Kaya hindi makataas ang damo rito ay damo. Ay meron kang 30 baka yan. Hasama mo pa ng kabayo at kalabaw. Ayan. Talagang magkakaubusan na ng damo. Oh. Yan lang muna kabayan. Shout out kay Asan yun? Sa Africa. Yan, kay James. Yan, sa Africa. Kay yung mga Buda-Buda natin dyan.
Yan pala, pinapakulan.
Iyan mo si Kabayan. Si Kabayan ano ba? OFW ng Sudan. Sa Sudan, yan. Nagbabakasyon ngayon yun sa Pilipinas. Mabuhay ka, Kabayan. Shout out. Sa ano yun ay? Yung workers ano ng Africa. Yan. Bakasyon ngayon niya sa Pilipinas. Kaya nasa parting Pangasinan niya nakatira. Oh, shout out, shout out.
Dito tayo, kalong ito.
Ha? Yan.
Sampalok.
Hmm? May bunga.
Ha?
May bunga. Ilog pala rin pala ito.
Ah?
Ilog.
O, ilog nga yan.
Titignan natin. Ilog pala ito. Ano? Tabi po. Eh, talahib. Yan oh. Mga kwarentahan ito, kwarentahan oh, sa ano ito. Oh. Paul, ayan oh, nakalpas yung baka huli natin oh. Dali, dali, taboy eh, Paul, dali. Biktima pala. Gaya lang pala panghuli ng baka oh. Yun, sisiluin sa paa. Talagang dala doon. Mamaya na.